Punggi, punggi.
Dili, dili, dili!
Punggi.
Napasok na naman kay kayo na magsinsawil na ka! Wala wala na kami na ng tao! Wala kayo suka! Anay, wala na! Sa makalab! Ay, gusto magpasinsawil ka kay kakanakay na imong motor! Ay! Ah! Unsa man eh? Unsa ni? Gasket na yung muna pisa sa motor! Kay ingon nimo ganina!
So mo daw ni ang bana lagi nga pa-change daw sa motor kay manaking daw kuno kung dili ma change oil.
Ha? Unsa ni lab?
Nag-inom nag-inom ko tubig.
Unsa ni lab? Explain lab!
Igor man siya nangayog tubig, nangay siya tubig kay giuhaw siya.
Ha? Mga tubig ang ginamo din sa kwarto!
Oh, nag-igor, igor mo siya nag-inom ko.
Unsa man eh? Explain niya sa kuha mo na yung kuan!
Kadautan man mo guna-una.
Kasi sa motor lab! Ha? Mo na sa sa motor kanina tara ka lab! Kanina tara kay paabot kay naatay lakaw lab! Nasa ni lab?
Unsa ni gasket sa motor?
Mo na yung gasket sa motor lab!
Kaudok, kadautan man mo guna-una nga igor man siya nangayog tubig kay giuhaw siya.
Pastorya ha, pastorya si ate.
Dili, gano'n naman mo dia dua! Gano'n naman dia dua!
Igor bitaw siya nangayog tubig kay giuhaw.
Ha? Unsa man nakasiswing ka sa imong motor lab? Ha?
Naka nakasisuwil ko.
Oh, nakati
Ang motor to guys, gawas ang motor.
Unsa man na? Sinagan!
Full man kay.
Sinagan! Ha?
Awa ni oh.
Full man kay iyang sisuwil diha sa motor gani.
Ha?
So unsa man ni unsa man ni busing?
Ang imo ganin ang ingon sa ko magpasinsoil ka lang kay imong motor hapit na magnaking. Kailangan na mo pang pasinsoil unsa man. Nakasinsoil gyud ka ha?
Nag-inom ko tubig, nagsulod lang ko diri ka ate kay nangay ko
So ni
Unsa man ka?
tubig.
Unsa man mo? Unsa man mo ha?
mo day ni change oil day, mo day ni change oil day nga nasa kwarto.
Unsa mo? Ha? Na, tama na magpasinsoil na nila sa
Ayaw lang, ayaw.
Nga
Ayaw lang, ayaw lang.
kwarto. Ha?
Ayaw, ayaw.
Na magpasinsoil na nila sa kwarto.
ngano mo lugar mo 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 lugar ni change oil lugar sa kuan nasa sa kwarto lugar.
Ganina ko nagpaabot sa imo ha ba? Kaya Ganina ra gikuha ni sa ila nagpaabot sa iya.
Ang motor nagsusuwil na.
So mo lagi ni may gala na ako no sa change oil sulod sa kwarto, imposible kayo na change oil.
Humana, humana, Unsa man eh? Unsa man eh? Unsa man eh? Ha kini?
Ah ah kuan asa asa mga tao palihaw kay pugni niyo eh.
Unsa man eh? Unsa na imo na eh? Ha? Dili, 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 dili. Ay, unsa man ka Ay, gusto ko makaila.
Mga tao pugni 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 pugni. Punggi punggi. Punggi punggi.
Dili, dili, dili.
Punggi.
Napasinsoil na ka. Ah, grabe mo ka na sa kuha. Madam, relax. Madam, relax lang, madam. Relax.
Punggi ninyo asawa.
Madam, relax lang.
Awa oh.
Wala may wala may gibuhat kadautan.
Wala, wala may gibuhat.
Oh, change oil oh.
Nagsusuwil, nagpasusuwil
Sir.
Mo rin nagpa-change oil sa motor.
sa motor.
Ikaw mo siya pa si Suwel nga nag-inom tubig kay giuhaw siya.
Ah, pa-change oil sa motor oh.
Wala man may gibuhat, wala.
Kadautan ba niya guna-una?
Kadautan ninyo muna oy.
Kadautan ba niya guna-una nga igor man siya nangayog tubig god kay
Nangayo ra mo kog tubig kang ate.
Mo ni mga higala na ari sila lalom sa katre nagpa-change oil daw sa ilang motor.
giuhaw.
Nangayo ra tubig ko.
Sir, pag pagtugan lang gid sa tinuod sir, naka-change oil ka sa imong motor.
Naka-change oil, naada motor sa gawas.
Hindi unsa man tong mga kuan sir, mga gasket nga nakit-an diha sa kuan sir katre.
Ah, wala to sir, mga kuan to sir, labanon to ani ate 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 sir, kang tagi sa shop.
O mga labuno naman ako to sir, mga labuno na to.
Labonon.
Oh.
Tagi sa shop ni si ate.
Unya naka unya nakainom ka sa tubig sir, gipainom ka ni ma'am.
Oh, gipainom na ni siya tubig.
Na- nakainom ko, nakainom.
Unya sir, dili na ka manaking kay naka naka-change oil ka na.
Dili na sir, kay napasalamat ko kay ate kay naka-change oil na.
Naka naka-change oil ka kang kuan kang ma'am, naka-change oil ka.
Umana, umana.
Ka-change oil na.
Pati imong motor naka-change oil.
Oo, nasa gawas akong motor, sir.
Sa ato pa duha nimo ka motor naka-change oil.
Oh, naka-change oil na, sir.
Ang duha nimo ka motor.
Ah, wala, sir, wala ang isa, sir, wala. Ang isa sir, ang isa.
Mao ba? Sige sige no.
Ang motor may naka-change oil, sir.
Mo ni mga higala.
Nasa motor sa gawas.
So, mo ni mga higala no.
Na-change oil.
Ah, mo ni mga higala.
Kalain si uno na, oy. Punggi ninyo, sir. Punggi ninyo ako asawa, sir.
Ato sa ning i- ikuan no, ato sa ning biyaan kay ato na ni karon magpatawag ta karon sa mga barangay tanod aron nga maisgutan ni no ang ah, hitabo dire.
Ako asawa, sir, punggi ninyo.
So asa man dire ang ah, atong istoryahon dire no, si kasamang Wilfredo. Si kas ato istoryahon si kasamang Wilfredo, palihog asa si kasamang Wilfredo? Okay. Okay, naa dire si kasamang Wilfredo no, atong maistorya karon diri sa Labaon T V. So mayong uh, gabi nimo kasamang Wilfredo.
Maayong gabi sa sir.
So unsa ba ning hitabo uh, kasamang Wilfredo nga nagpa-change oil daw kuno ni ang bana kay kung dili daw ma-change oil ang iyang motor, munaking daw kuno ang iyang motor? Unsay maistorya nimo kalabot ni ini kasamang Wilfredo?
Tinuod na sir kay kana siya ang bana nagpa-change oil na sa motor.
Mhm. Ni unsa man hitabo sir ang nagpa-change oil nga nakasulod man siya sa kwarto sir?
Na di sir kay kana siya napat na pa-change oil siya sa motor nangayog tubig ayon tagbalay at nang katingadan kay ang nagpa-change oil kay nangayog magtubig sa tagbalay na
Sa kapangig tubig? Wala sad sa sulod sir ang kuan ang shop naa ra sa gawas.
wala sa sa sulod nara sa kuang gawas.
Pero ato ning klaro na to sir kan tinuod gid sir nga naka-change oil gid ang iyang motor, naka-change oil gyud.
Tin tinuod gyud nga naka-change oil ang motor niya. Pero ang oh
Mm, pero motor ra gyud, walay kuan mga anomalya nga uban. Base sa base sa imong nasayran.
ang oh ang katingadan kay nangayo man siya sa tagbalay sa tubig.
Mhm. Okay. So unsay may matambag nimo ani sir kay ang asawa medyo man gud to natingala natingag dako. Unsa may matambag nimo ani sir nga para madili makagduda pud ang asawa, unsa may maayo matambag ani kung kung mudawat og bisita sama mga tubig ang imo nga uh, imo nga kaning si tawag ani nagpa change oil nga di sa imong shop. So unsay mas maayo ani sir, kaning didto na lang tagaan sa tubig sa gawas or okay ra gyapon sa sulod?
Sa ako lang sir nga kuan kaugalingon dili gina maayo nga modawat kag bisita nga mga labi na nga laki ang nangayog tubig.
Mhm.
Dili gina maayo kay labi na nga siya bayra sa sa balay. Dili gyud ka modawat sa bisita nga kuan kay ikaduha bayra man siya.
Mm, so sa ato pa kung midawat siya sa gawas ra.
Mm, gawas ra sir.
Sa ato pa sir nga bisan lugar og wala sila gibuhat nga Dautan sa ngalan nga naa dito sulod sa balay para malikayan ang malisya kanang dili gid angay nga mudawat sa bisita.
Dili dapat nga kuan O dili gid angayan sir nga mudawat siya bisita kay ngilad man gud na baig laki na unsay gi hunahuna sa bana.
Mm. Mm, bisan pa tuod og wala walay na ako ano walay nahitabo.
Mm. Bisan pag walay natabo kay ngala nga bayi siya dili gid ka mudawat og kuan tagaan nimo diha ra sa gawas, ayaw ipasudla sa balay.
Mm, So mo ni mga asawa, paminaw mo diha kung dunay mga magpatsinsuil sa inyong siyap. Ah, matod pa ni kasamang Wilfredo, mao nga dawaton ninyo pero sa diha ra sa gawas kung dunay may mga siyap diha. Kung dunay may mga laki nga magpatsinsuil sa ilang mga motor. So unsay panawagan nimo sir sa mga lalaki pod? Sakto ba sir nga dili sila angay mosulod kung magpatsinsuil sa ilang motor? Sa gawas ra sila?
Ang oh,
Para respeto na pod sa tagbalay?
ang may sorry na ko ana sir nga panawagan nako sa mga laki nga labi nagbayra ang naa sa balay.
Mm.
Ang dapat magrespect sa ta kay wala ba yung bana na.
Mm. Sige.
Oh. Kung tagaan tag kuan mga tag tubig diha ra sa gawas pero dili nato pasudlon sa balay.
Para nga walay malisya sa mga silingan sir ug asawa.
Kay para walay Malaysia nga kuan.
Okay.